Hello, shout out mga kaaruga. Panibagong araw, panibagong pag-iikot na naman po tayo para magpatuloy po sa pag-aaruga sa ating mga homeless na kababayan guys. Samahan niyo po kami. Tara.
Yung cellphone mo muna pa, ay, ano mo muna yan ah. Tumitingin ako sa gilid.
So dito po tayo guys sa Buendia. Oh. Going to, ayan, mag-ano po tayo, mag right turn po tayo dyan. Going to Heritage po tayo. Roxas Boulevard po ito guys. Buendia Extension. Ayan. Ayan oh, meron dyan guys oh.
May mga ano kasi, may mga enforcer kasi.
Kaya lang may mga enforcer po dito.
Mahuli tayo.
Hindi po tayo pwede mamigay dito.
Doon no, sa may ano doon, oh.
Sa may unahan. Ayan oh, ayan ang dami oh. So bawal po tayong tumigil guys doon sa bandang kanto po na yun dahil may mga enforcer po, mahuhuli po tayo
Di may shoulder dyan.
Oo, dun pa sa unahan.
roon. Doon na lang po tayo sa unahan na papara tapos babalikan na lang po natin sila, maglakad na lang po tayo.
Doon talaga tayo namimigay.
Samahan niyo po kami mga mahal ko nga kaaruga.
Dapat doon na lang sila.
Ay, wala na, post na to eh. Ay, puntahan nyo yung iba dun.
Saan?
Sabihin nyo na meron dito.
Baka tumawid.
Hindi, doon!
Di, doon tayo di ba? Ay.
Oo.
Baklay taani pabalik pero daghan tambalon ng mga palangga. <laughs>
Cut na lang. Tuloy siya yung bala. Oo.
So ayun guys, silakad na lang natin guys, binalikan po natin yung uh, nandito. Dahil uh, bawal po pumarking dito guys, may mga enforcer, eh, baka mahuli ang sasakyan natin. Uh, nilakad na lang po namin, binalikan, balikan na lang po natin.
Oh, gusto na. Saan? Oo. Gawa ka na? Gawa ka ng tanod? Oo. Yeah. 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 Wala na dito? Wala na mga kasama dito? Paano po? Dito ko na lang. Siguro na, dalawa. Kina...
Ikaw amo ko ah.
Galing ano? Palakad-lakad na sa kanya, no? May, may, may grasya.
Bata.
Oh, may papalapit, may papalapit na aso, mangingin pagkain.
Hindi yan ang pagkain ng aso.
Andali, bababa ako. Bababa ako pala eh.
Wala pa nga, biyaya. Tapos na tayo eh. Gagalit yung mga aso doon tayo.
Ay, mga pala dun eh. Ah, paano makababay? Okay na, sa likod.
Pila-pila.
Dito.
Oh, bless on.
May pila ka.
Dami aso.
Kapitan! Ito nga lang.
Wala, wala na. Sige na. May mga bata ba kayo dyan, bata? Mga ano? Wala, wala.
Ang dami mga asong kalye dito mga kaaruga.
Ha?
Ayun, nag-away na nga. <laughs>
Huwag mag-away.
Grabe, ang daming aso dito. Yun, ando doon pa yung iba, oh. Ang dami. Ang gastos din kaya ng maraming alagang aso. Dapat pinakapo nila yan para hindi na dumami masyado. At hindi rin magpakalat-kalat guys, di ba? Mabuti't mababait din naman, sanay na sanay na sila sa tao.
Kung ano man. Ha?
Ay, si tatay.
Wala.
Ayun pa, may isa pa.
Ano, wala nang pansin.
Ayun na si tatay, oh.
Ilan pa ba kayo dyan?
Ayun na, yung mat... No. Ayun na.
Tatlo pa yung wala doon.
Ayun.
Nasa loob, tatlo.
Ay, yung mga napupunta naman po dito. Kasi,
Tatlo pa yung nandun sa amin.
maraming salamat. Diba?
Sige po. Salamat po.
Meron pa?
Oh, ganin mo oh.
Ah, okay na. Thank you po. Okay, let's go. Mga stock po natin yung nakaraan pa. So, namigay na rin po tayo ng mga ukay-ukay at saka mga sky views.
Putol tuloy.
Okay. Kasama ko yata ate mo. Kasi, ha? Ano ginagawa nila?
Grabe yung itlog na ano na
Ate at kuya?
Ito mga napagdala natin.
Ate! Ate!
Ayun na, patakbo na yata tayo.
Wala na eh.
Wala na.
Wala pa.
Te!
I- ipakita mo yung pagkain.
Bilis. Dali.
Ihaya mo.
Dali.
Wala na. Isa pa. Wala na.
Doon sa likod, ilabas niyo
Dali, bilis.
Bilisin.
lang sa likod.
Okay na pera.
Bilis.
Dahil pa pala.
Yun eh, meron mo dito. Yung mga bata.
Yung mga bata, yung mga bata.
Wala na.
Wala na, dalawa, isa na.
Naku, ubos na.
Nako, wala na po. Yung mga bata na lang unahin, yung mga bata.
Magkat, magkat, magkat!
Ay po. Oh, wala na po, wala na. Ubus na yan.
Wala na?
Hindi ko na lang kaya mamali sa bulong. Eh, hindi po ako.
Kuya, mga bata muna.
O sige, bata muna. O matanda naman.
Wala na. Ubos na.
Wala sa akin eh. Bawal ako.
Wala na po.
<laughs> Kinulang na po tayo guys, sobrang dami po pala nila. Next time na lang uli.
So ayan po mga ka- kaaruga. Ayan, uh, tapos na po tayo mamahagi ng ating uh, food pack, no? Uh, karami po tayo. Kita nyo naman, kinulang pa po tayo kasi dito sa may baba ng uh, flyover dito sa may Heritage guys, napakarami po pala nila dyan. Kinulang pa yung mga bata nga ho tayong hindi nabigyan. Oo, kasi hindi natin akalain na dyan pala ang napakarami na daanan po natin. So ayan, uh, maraming maraming salamat po muli sa ating uh, sponsor guys, kaya Sir Ors T V ng Toronto, Canada. Thank you so much sir sa inyo pong uh, napakabuting kalooban po at uh, naalala nyo po si ang inyong kaibigan si Kuya Alan na ano na alam niyo naman ang mission ko. Oo. Masaya na po tayo na makatulong ng kunti sa ating mga kababayan, mostly dun sa mga homeless, di ba? Wala naman tayo, wala naman po may gusto ng kahirapan, pero yan po ang naging kapalaran po nila. So ang magagawa lamang po natin ay yun na uh, sa mga may sobra dyan, pwede po kayong mag-donate din sa kanila, gawin niyo pong tulay o daanan po ng inyong uh, tulong ang aking munting programa po na ito. So hanggang sa muli po, ang, uh, magpaalam na po kami ng aking grupo. Bye bye, God bless. Ingat po, ingat.